Magandang tanghali po sa inyong lahat. You're watching BeupTV. Nandito pa rin tayo sa Kawayan pa rin to, no? Kawayan na Carles, Iloilo. Kasama po yung mga kaibigan natin at kasama sa ating trabaho. Nandito si Sir Role, si Sir Sarabia, si Sir Barrios, si Sir Chris, si Bibe, yung kaibigan natin dito, at si Manong, yung ama ni Bibe. Tayo po ay magsasaing. Kailangan namin mananghalian. Dito kami sa gilid ng ano to, ng anong tawag dito? Dagat. Oh. Punong. Punong ba to? Hindi ah. Kuan na to eh, di ba? Kuan na to eh, ng creek na to eh. Na. Oo, sapa na to, creek na to. Ilog na to. Ito yung mga punong sa kabilang banda. So tayo ay sasaing muna. Dito to si Rule. Maraming kahoy dito. So dito kami kakain. Meron tayong dalang, anong mga dala natin dito diyan. Meron tayong ice, no? Ice. Ito si Sir Barrios, oh. Ito yung ice natin. No, baka mainom ka ng kwan, cold na tubig. O, paano buksan to, Bers? Naka-lock, dapat ganon. Wala to sa Area 1 eh. Oh, ito may Red Horse, oh. Inom ka Red Horse na? Meron tatlong Red Horse sila, oh. Ewan ko sino nagdala nito. Ito, meron tayong ice. Oh. Meron tayong Coke. Ito yung Coke natin, dalawang 1.5, no? Diyan, oh. At saka meron tayong talaba. Meron tayong talaba. Ito talaba din at saka bayad. So ang gagawin natin para sa ating pananghalian, ihawin natin to, ilalagay natin sa baga para meron tayong pang-ulam. So meron pa rin, meron din tayong mga sausawan ito. May sausawan tayo, yung sinamak, oh, ito. Yan. So, yun, another 1.5 na Coke ito. Saka ano pang meron tayo dito? Ito, pinggan. At saka yung kalamansi, sana-sana. Ito kalamansi ata eh. Ito kalamansi dala ni Manong, yung ama ni Bibi. So hihintayin natin to na maluto. At saka magluluto din tayo ng talaba dito. Si Sir Musarabia nandun, no? Oh, maganda dito na, no? Kaya lang wala tayong daan. Na, oh, kunin lang yan, yan. Dito tayo dadaan, oh. Papunta doon sa ilalim, oh. Masarap doon, ah. Oh, sige. Nandun na si Sir Musarabia, oh, eh. Nagsasaya na siya. Parang may sira sa ulo, nagtatawa siya, isa lang siya. <laughs> Maganda yung pisto mo dyan, pare, ah. <laughs> Oh, yan, ay, be, yan. Yan, tabi, oh. Yung sagabal sa daan. Oh, dadaan tayo, pupunta tayo doon dyan. Mukhang malamig doon, eh. Hindi tayo nakapagdala ng salasit, eh. Kasamahan tayo Hahawa ng daan. Ito, oh, ito. May subay, maraming subay. Langgam, itim na langgam, kaya lang nangagat yan pag galit. Nagalit siguro sa'yo, pare. <laughs> Ang ganda dito dyan, no? Oh. Anong paligid dyan? Ito yung buhay sa dagat, sa tabi ng dagat. Ito si Sir Rolly, oh. Namiss na daw yung asawa niya. Mga 5 araw na hindi kami nakauwi. <laughs> Si Baristo, mga 10 taon na yata, hindi sila nakita ng asawa niya eh. <laughs> Mga ilang taon na, pre? Mga 10 taon na? <laughs> Hindi. <laughs> Balik tayo doon. <laughs> Taon-taon nagkikita kayo. <laughs> Balik tayo dito dyan. Maganda pag may lilim, no? Ito na, marami ng kahoy, oh. Sige, hintayin na naman maluto. Saka luluto tayo ng ating talaba. Naluto na yung sinaing natin. Ito pa si Bibi, nagpapatuloy pa sa kanyang pagluluto. Ito na yung talaba, oh. Yan. Subukan natin. Tikman natin. Ang taba, oh. Yan, oh. Masarap. Ah. Yun, may sausawan daw. Ito na yung baliad, bayad, saka yung sinaing natin nandun na. Ito, subukan natin. Sir Chris. Mamaya kakain tayo. Ito pa lang yung naluto, no? Mukhang mahina yung tagapagluto natin. <laughs> Ang bagal, ah. <laughs> Eh. Sarap. Ayos, mamaya na. Pakita natin yung sinaing natin. Ito na yung sinaing natin, oh. Yan. Yung puti-puti ng palay. <laughs> Kaya lang hindi pa ready yung ulam natin. Subukan natin uminom ng soft drinks. Uhaw na ako eh. Mayroong Red Horse si Dr. Sarabia eh. Saan na yung kutsilyo? Inom tayo dyan ng Coke. Nakauhaw dito eh. Mahangin, mahangin. Wow. RC ba to? Ako pala. Nananaginip ako palagi sa RC. Oh.
Buksan ko ah. So ito dyan. Sige na, hawakan mo na. Nahiya ka pa. Masarap dyan. Hindi pa natikman. Pareho naman sila masarap eh. Yung RC masarap din eh. Ah. Sira ang pinggan ni Barrios. Ito. <laughs> Kung sa bahay tayo nagluto, merong mesa, merong upuan. Komportable tayo. Dito wala eh. Ang tao pa minsan-minsan nakakagulo yung pag-iisip. Oh, si Sir Sarabia, merong Red Horse dito, pre ah. Sarap. Sarap talaga. Pag nauhaw na uhaw ka. Ako. Tapos si Rolly, mahina yung kalayo niyo eh. Ah. Mukhang abutan tayo nito ng gabi. <laughs> Ano na, Sir Barrios, meron ng kahoy eh. Ayan, sigurado. Maduduling ang ating niluluto. Oh. Hinog na yan mamaya, hinog na yan. Yan, yung magaling. Oh, para mabilisan. Yun lang, oh. Pumipisik pa eh. <laughs> Yan, kunan mo dyan, oh. Yan. Si Chef Barrios na yung bumabanat. Ang tuway na yan, mainit na. <laughs> Huwag mong hawakan na. Ito. Pangdagdag kaalaman. <laughs> Baka masobrahan. Okay na yan, okay na yan. Mainit. <laughs> Lagyan ng bagong panimula.
Dagdagan natin ng pampagana. Oh. Sili. Merong mga subay oh. Sagabal itong mga subay eh. Yan, sili. Saka ito. Pasarap. Sinamak.
Wow.
Ha? Na. Ito na yung mapinggan. Oh, kuha na kayo. Pwede na yan. Okay na na. Butang doon, Chris. Nami ko half cook lang eh. Ayos na.
Okay.
Oo, mamaya na iba. Ano yung pangbukas natin?
Sarap ng kutsilyo. Sarap, sarap, sarap.
<laughs> Oh, sige. Ito talaba. Laki ng talaba. Ito. Laki ng talaba.
Sarap.
Oh. Sarap.
Yan.
Ito. Mataba, mataba yung talaba.
Ilang liko pa naman yung pinuntahan namin ito.
Sarap ng kanin. Puti-puti ng kanin. Oh.
Buwan kita sa gatong mo.
Sarap. <laughs> Ah, sarap. Huwag niyong sayangin yung kanan, talaba, kahit maliit, buksan niyo. Sayang. Bigyan ng hustisya yung kamatayan niya. <laughs> Yaga na diyo.
Mayat pa magtalaba.
Are, kao na diyo.
Kapatid ni Kuan, ni Bibi yan. Ang laki nito. Hindi kaya ng silyo na anong kuan lang. Pumipilo yung
Ang sarap noon ah.
Yan. Ito matigas to eh. Yan. Kuha man sa. Kanina pa eh. Naiinip na ako eh. Sarap. Ang daming kain ko. Sinisipon ako. Oh. Ubos na ang samakan, sinamakan na pundador. O pre, ayaw mo na? Ha? Hari kanin, no? Ubusin natin itong kanin.
Ako na sir,
<laughs> Hindi susuko lahat-lahat eh.
Ubusan yung lahat.
Huh.
Ubusan ng kanin.
<clears throat>
Sir,
Ako? Yung ito ice? Kaya?
Marami.
Ang ice. Sige.
Mga ba?
Mahaba. O, pwede yan.
Kamayin ko na, sir.
Kamayin mo na. Huwag mo nang kutsarahin.
Kamayin ko.
<laughs> Wala nang voice eh.
Yung kamay niya eh.
Oh.
Hindi malinis yung kamay niya eh. Walang voice.
Oh, ito. Oh, i-shoot na. I-shoot na ang ball.
May laki. Ang tao
<laughs>
ano?
Ang sarap dito. Kanina mainit pa, ngayon malamig na.
Bilis na kalakad.
Lain ka lang. Tawag.
Ah, mahirap ah. Mahirap uminom na may ice na malaki. Ito yung tuka ko. Kailangan ko daw ubusin to. Ang hirap buksan eh.
Mo dyan, maubos na din yan. Yan. Isang kilo siguro na.
Baka pagalitan tayo dito. Nilagay natin yung mga shells daan. Kailangan nating linisan to bago tayo umalis. Huwag itapon sa dagat at sa daan. Sa gilid lang ng kalsada. Oh, may kanon pa diyo. Para kay pare ko na oh. <laughs> Oops, ang koko.
May kape, di pa rin baso.
Amo na obra namo sa bukid, doon na kabaso. Doon na kabaso. Sa piya pwede na. Cowboy eh.
Ayaw na ng
Oo, mga kapag. Ganyan nga para ko dyan. Hindi mo na ko
Hindi mo lang pagparo sa lang
Hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Kunan mo sila na dyan.
Bye.
<laughs> Yun, mga kasama natin. Busog na. <laughs>